Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya, ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, inihahandog namin sa iyo ang aming puso upang gawin mong sisidlan ng iyong pag-ibig at katotohanan. Gawin mo ang aming pananampalataya na maging gaya ng kay Abraham, na nagtitiwala sa ipinangako mo sa iyong salita, kahit hindi pa namin nakikita, na ang laging hinahanap ay tanging ikaw. Salamat na ikaw ay lagi naming kasama at hindi mo kami pinababayaan.
Amen.